Yan, no?
Oo nga.
Popularity.
Sige na. Ikaw na, ulitin mo. Bakit?
Ay.
Sige na.
Sinabi mo,
Ulitin mo yung sinabi mo ko eh. Take two.
ay,
Oo, sa'yo magdadala.
sige na.
Sige na.
Ayoko nga. Hindi na pala para sa gabi. Sige.
<laughs>
Wait na ako. Hindi na, hindi naman.
Ulitin mo na. Hindi ko pa nga na, hindi ko pa na, hindi ko pa na-on. Sige na. Sampung libo, tigta dalawang libo kami doon. Wala ka makukuha. <laughs>
Popularity nga lang sa kanya.
O, popularity.
Yeah.
Ayoko!
Kami.
Hindi na tumotro kayo. Hindi na tumotro.
Ganun ka na lang pala. Sige na, yung tsura mo ulit kanina yung gumagano, ngiti-ngiti. Nakapikit pa. Kaya nga, nakapikit pa. Grabe, ang dami. Uwi na lang, iuwi. Iuwi lahat. <laughs> Nanlaki yung mata eh. Ito, ito pa to. Problemado talaga ako, problemado. Walang pang...
Tara na.
Hindi, hindi na ba?